Minecraft. Pero, bawal tayo sa kulay puti. Ang di mag-follow at comment, mabaho ang paa. Hmm? So, let's go guys. Create na agad tayo ng world guys. So, ang goal para natin ngayon ay makahanap ng iron. Yan. Survival na yan guys. So, let's go. Ready, rich. Ano yun guys? Uy, yun. Black yun guys. Puti pala yun, puti. So, kuha muna tayo ng yeah. So, gawa tayo. Ay. So, ayan guys.
Ayun, rinig nyo ba yun guys? Kuha lang muna tayo dito ng bato guys. Para makapagawa na tayo ng pickaxe. Ulitin ko guys, yung goal natin ay makahanap ng iron. Puti ba yung iron? Gray naman yung iron. Tignan nga natin kung gray yung iron. Hindi pwede yung tignan guys. So, may meron na tayong ganyan. Isa lang kailangan natin guys. Ayun. May cave dito. Ay. Ba't ganun? Kuha tayo ng torch. Madilim kasi dito guys. Yan, baka may iron dito eh. Oh! Paano ba yan guys? Nakahanap tayo. Yay! Kunin natin. Di lang yan isa guys. Di rin yan dalawa. Kundi marami pa. So, let's go guys. Balik na tayo dun. Pabayaan natin yung torch dyan. Yan guys. So, gawa na tayo dito ng lutuan. And, ay, ba't ko ba nataboy? Ayan na lang. Hintayin na lang natin yan maluto guys. Yee! Sa wakas, nakakuha rin tayo ng iron guys. Di tayo nakapak sa puti. Di ba may sheep yun kanina? Wala naman ako doon nakapak. Eh, di na bilong yung lutuan eh. Oh guys, yay! Nakakuha na tayo ng iron guys. Yay! So paano ba yan guys? Panalo ako. Thank you. Yan lang. Bye!